Hello guys! Welcome to my channel. Welcome to my YouTube channel mga idol. Ito po muli si Mang Boy. Ayan guys, mga kaganapan po ito noong uh, birthday at binyag ng aking apo na si Hazel Kate mga idol. Ayan guys, salamat po sa mga dumalo, napadpad, pumunta dito po sa aming munting uh, tahanan at munting uh, selebrasyon sa kapanganakan ng aking apo mga idol. Ayan guys, uh, mga kaibigan, ang aking mga <clears throat> naging bisita at mga katuwang uh, sa pagpe-prepare ng aming uh, handa dito po sa birthday at binyag ng aking apo. At ayan, may mga player din po tayo dito sa may likuran mga idol. Yan ang aking mga naging uh, bisita sa araw ng January two, uh, mga idol. Ayan guys, uh, mga kaibigan, salamat po sa kanila mga kaibigan, mga idol. Pero hindi ho ito January two mga idol. Uh, in advance na po namin ng January one, uh, mga kaibigan. Kaya ayan, uh, basta ang mahalaga, natapos po ang uh, kaarawan at binyag ng aking apo mga kaibigan. At ayan po ang aking mga naging uh, mga bisita, uh, mga idol. Hindi po sila lahat uh, ano, uh, dumating uh, nasabay-sabay mga kaibigan. Kaya ayan. Pero ang mga nakikita nyo po ngayon sa ating mga uh, sa ating video, ito po yung ating mga ibang naging mga bisita mga kaibigan. Kaya salamat po sa kanila sa kanilang pagpapaunlak sa ating mga imbitasyon na dumalo dito po sa ating munting handaan sa kaarawan at binyag ng aking apo mga kaibigan. Kaya thank you, thank you po. Ah, dahil kayo po ay uh, napunta sa aming uh, munting uh, tahanan. Ayan. At sana maging uh, malusog, maganda ang paglaki ng aking apo mga kaibigan, upang sa ganun ay maging uh, maayos ang kanyang uh, paglaki dito po sa ibabaw ng uh, ating ginagalawan uh, mga idol. Ayan, thank